Ko naman sa inyo kung paano pag-setup ng Gille Helmet dito sa Fredconn Hero natin, yung mga wirings. Ito yung sa clip niya dito para ma-connect natin, para ma-clip natin, malalak natin si Fredconn Hero dito. So ito gawin natin, i-clip lang natin dito sa left side ng helmet. Tapos ito yung wirings. Ito dito sa Fredconn Hero natin. So i-insert lang natin yung Fredconn Hero. Yan. Yan, baba natin. Connect natin itong wiring. Yung uh, type C. Ayan, nakakonect na siya guys. Ngayon, ito yung uh, headset niya. Dalawa. Uh, left side and, and right side. So ito yung wirings, itatago lang natin dito sa baba ng uh, dito sa helmet natin. Sa loob. Ito pala yun guys. Ito naman na uh, pag nag-unbox tayo, makikita natin. Ito ang purpose natin, i-connect lang dito para connected dito itong uh, yung microphone ng uh, Hero Fredconn natin ito. Microphone to. Nakakonect dito. So itatago lang natin dito sa likod. Sa loob. So pag okay na, ititest natin itong uh, Fredconn Hero natin. Pa-play tayo ng music.